Magandang araw ng Martes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang patuloy na pagpapalakas sa Armed Forces of the Philippines para maging isang world-class force. Sa kanyang talumpati sa traditional dinner ng AFP Council of Sergeants Major sa Malacañang nitong Lunes, sinabi ng Pangulo na magpapatupad ang gobyerno ng mga hakbang para baguhin at gawing moderno ang sandatahan. Kasabay nito, tiniyak din ng Pangulo ang pangangalaga sa mga sundalo pati na sa kanilang mga pamilya. Pinuri rin niya ang AFP Council of Sergeants Major sa pagtataguyod ng kapakanan ng mga sundalo at sa pagpapataas ng kanilang moral, gayon din ang pakikipag-ugnayan sa kanilang mga counterpart mula sa ibang bansa tulad ng Estados Unidos para tugunan ang mahalagang issue. Kinilala naman ng Pangulo ang kahalagahan ng enlisted personnel sa operasyon ng AFP at sa pagtatanggol sa bansa. Hinimok niya ang AFP na pagbutihin ang pagtupad sa kanilang tungkulin at nangakong susuportahan sila ng gobyerno. Ipinagdiwang nitong Lunes ang 27th Non-Commissioned Officers Week at ang ika-54 na anibersaryo ng pagtatatag ng Office of the AFP Sergeant Major. Nagpahayag ng interes ang ilang negosyanteng Hapon na mamuhunan at palakasin ang pakikipag-ugnayan sa Pilipinas. Sa kanilang courtesy call kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Malacañang, kinilala ng Japanese Chamber of Commerce and Industry ang pagpupursige ng Administrasyong Marcos na gawing attractive investment destination ang Pilipinas. Ayon sa JCCI, partikular na nagpapataas sa interes ng mga negosyanteng Hapones ang paglago ng ekonomiya ng Pilipinas sa mga nakaraang taon. Umaasa ang mga negosyante sa Japan na makikinabang sila sa pagdami ng mga trabahador, gayon din ng lokal na demand sa bansa. Kinilala rin ni JCCI Chairperson Ken Kobayashi ang socio-economic 8-point agenda ni Pangulong Marcos, lalo na ang pagpapaunlad ng human capital at social security, pagbubukas ng mga trabaho at pagsusulong ng digital infrastructure at green economy. Binigyang diin naman ni Marcos ang pagpapaigting ng kolaborasyon sa pagitan ng dalawang bansa at ang pagtutok ng gobyerno sa infrastruktura, agrikultura, makabagong teknolohiya, climate change, renewable energy at telecommunications. Ang JCCI ang pinakamalaking business organization sa Japan na binubuo ng nasa 1.2 milyong kumpanya doon. Pinag-aaralan na ng Philippine National Police ang biglaang pagdami ng bilang ng mga kandidatong nag-back out sa lalawigan ng Abra para sa gaganaping barangay at sangguniang kabataan election sa susunod na linggo. Ayon kay PNP Chief General Benjamin Acorda Jr., pinaiimbestigahan na niya ang pangyayari doon kaugnay ng papalapit na eleksyon. Sinabi naman ni PNP Deputy Chief for Administration Lieutenant General Rodel Sermonia na isa sa posibleng dahilan ay ang banta sa buhay ng mga kandidato. Aniya, nasa 250 kandidato na ang umatras sa kanilang kandidatura ayon na rin sa ilang politiko sa lugar. Sa tala naman ng COMELEC, aabot sa 123 Dalawa na ang nag-back out sa BSKE. Tiniyak ni Sermonia na handang magbigay ng tulong ang PNP sa pamamagitan ng pagpapadala ng mas maraming pulis. Paiimbestigahan din aniya ang lahat ng mga insidente na posibleng may kinalaman sa eleksyon. Noong isang linggo, napaulat na isang kandidato sa pagkakagawad ang binaril at napatay sa Bucay, Abra. Ayon kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, nakikipag-ugnayan ang kanilang ahensya sa Department of the Interior and Local Government at sa PNP. Napaulat din na karamihan sa mga guro sa Abra ay umatras na rin sa pagsisilbi bilang Electoral Board, pero giit ni Garcia, ito ay dahil may mga kamag-anak ang mga ito ng mga kandidato doon at walang kinalaman sa umano'y panganib sa lugar. Itinalaga ng Simbahang Katoliko ang October 27 bilang araw ng sama-samang pagdarasal, pag-aayuno at penitensya para sa kapayapaan sa Gaza. Sa inilabas na Circular Number 2023-85, hinihikayat ni Vice Chancellor Father Carmelo Arada Jr. ng Archdiocese of Manila ang mga komunidad na mag-organisa ng sama-samang pagdarasal gaya ng Mass for Peace, Adoration of the Blessed Sacrament o Holy Hour, pagrorosaryo at iba pang selebrasyon ng salita ng Diyos. Ito anya ang tugon ng simbahan sa panawagan ni Pope Francis na gawing araw ng pagdarasal, pag-aayuno at penitensya ang naturang araw para ipagdasal na matapos na ang hidwaan sa pagitan ng Israel at militanteng grupong Hamas. Bukod sa mga Katoliko, nanawagan din ang Santo Papa sa lahat ng Kristiyano na makiisa at isulong ang kapayapaan. Sa kasalukuyan, umabot na sa 6,000 ang nasawi at higit 1 milyon naman ang sapilitang nawala ng tirahan dahil sa nagaganap na hidwaan sa Israel. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ito ang PNA Headlines na naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Ako po si Bench Bondoc. Magandang hapon.